Ang lakas ng ulan. Andito ako sa Nepal. Ayan yung mga ginagawang mga ano. Ano ba yung mga ginagawa nila? Ayan. Ang lakas ang ulan dito sa Nepal, guys. Tignan niyo yung mga bahay dito ng mga taga Nepal. Iba-iba yung itsura, parang ano lang, Manila lang. Parang Manila. Andito po ako sa Kathmandu, Nepal. Doon naman sa dagat-dagatan, Nepal. Ayan. Ayan yung barangay nila. <laughs> Booking ako sa bandera ng Pilipinas, oh. Kung nakikita niyo yun, <laughs> hindi Nepal pala, kundi Manila pa ho pala to. Dito kami, katatapos lang ng aming simba. Meron tayong pagkain na binili nila sa McDo.
Apaw?
Oh my gosh, I love that. But my voice is not good. Ate, makipila ka na dun. Madulas sana. Madulas. Ay, nako. Pasaway ng bata na to eh. Tignan mo yung ipin mo. Pakita mo yung ipin mo, nak. Ha? Ha? Gumagalaw na yung ipin niya, maluluglag na. Wala yung kape natin na ano.
Wala nga eh. Ito na lang oh. 3 in 1 na lang.
Hati na lang tayo.
Oo.
Pero di ba ano? Oh, tama yan, hati na lang. Ay, mga tao, ano na, gutom na.
Ay, hindi pa kayo kumakain ng kanin ha. Mamaya na yan.
Nag-pray na ba kayo, guys? Nag-pray na? Ang mga bata, nag-pray na kayo? Hoy, nag-pray na kayo?
Hindi pa kayo kumakain ng kanin, mamaya na yung ano, yung malamig.
Yan, habang kumakain sila, ay lakas ng ulan, guys, grabe. Ngayon lang ulit ako naka, ano dito.
Lakas ng ulan. Ito may malunggay kaso pasira na. Ala, may uod! May uod yung ano, malunggay. Oh, yan oh. Ayan. Tatlo, apat. One, two, three, four. Ang hahaba. Kasi may patani, ang patani, ano yun ng mga ano eh. Yan oh. Ah! <laughs> Uod talaga yung Makati. Mama yung isa.
Oo.
Pwede bang mag-cellphone sa ano?
Ano, Mama.
kulungan?
Cellphone. Ano basta? Ano basta? Ano, mama.
Ay, nako. Tingnan nyo guys, sobrang baba ng bulaklak. Sobra, sobrang baba ng bulaklak, guys. Yan. Yan. Kaliwa't kanan. Tapos ang mura-mura ng bulaklak ba. Walang ano, walang gaanong namimili. Epekto ito ng after Undas. Ito. Ah? Ano? Ayan, oh. Ang ganda-ganda, di ba? 50 na, hindi pa ginagalaw. Ang ganda-ganda.
Bagay, tapos naman gali ang term sa mga unang kagawad, no?
Dami pa.
Meron pa sa likod. Ayan. Ayan. Nagbantay ako pero walang namili. Wala pa akong binamano ngayon. Nagbabad lang ako ng mga yan. Sana mamaya mabili lahat to. Palakpakan! <laughs> Palakpakan. Galing mo palang kumanta. <laughs> Hello! Kumusta guys? Ayan, napaka-windy ngayong araw. Ang windy-windy ngayong araw. Oh. Kaya dito ako tumambay sa may pintuan ng aming food truck. Sobrang sarap ng hangin. Gusto ko lang dito. Hayahayahay muna tayo guys. Walang namimili kaya ayan. Upo-upo lang tayo. Tapos dito yung mga sa harap ko yan, mga paninda na. Biglang nawawala yung yung hangin. Tapos ngayon, init na naman. Biglang nawala. Oh. Ayan na naman, ayan na naman. Dito yung ano, yung papuntang Balintawak na road. Papuntang Blumentritt to Balintawak. Yes, madam.
Ah, kay
<laughs> Yan si madam na bumili ng aming ano.
Sir ko.
Yan yung bumili ng aming anthurium at saka assorted. Barat nga lang, at least may bumili. Magkano yung bili ni ate dun sa ano, as anthurium?
150 yung isang tali.
Oh gosh.
Bargain ko to eh.
Putol lahat ng spandex.
<laughs> Lahat nga sinabi niya, magkano yung putol na ano niya? <laughs> Nakakatawa eh.
Sabi niya,
<laughs>
yan, mga putol lahat ng ano, magkano bigay mo yan?
Pero mo yung limang ano, limang dosena, 150 sa kapa. Para 3, 6, 9, 12. Parang 30 isang dosena, no?
Oo.
Para din yung ano, assorted namin, 25. Isang dosena. Pambili lang ng ano, kape. O, diba? Kaysa matapon, dami pa dyan.
Dami ko ano.